Hi, Janet and Joan Santos. Hi, guys. How are you?
Patrick Dela Rosa.
<laughs> Yes. Hello.
Ayan na, request nyo. Si Patrick.
Mwah.
Bye.
Mwah. Okay.
Isang malungkot na balita, pumanaw na ang dating aktor at matinee idol na si Patrick Dela Rosa sa edad na 64 na taong gulang. Ayon sa ulat, sumakabilang buhay ang aktor nitong Lunes, October 27, sa isang ospital sa Amerika habang nakikipaglaban sa sakit na cancer. Tinamaan din umano ito ng pneumonia na lalong nagpalala sa kanyang kondisyon. Kapiling ni Patrick sa huling sandali ng kanyang buhay ang kanyang asawa at pamilya. Isa ang aktres na si Monica Herrera sa nalungkot sa biglaang pagpanaw ng dating aktor na minsan na niyang nakasama sa mga proyekto. Aniya, "Nakakalungkot na balita, isa na namang magaling na aktor ang pumanaw, Patrick Dela Rosa. Nakakagulat naman, my friend. Ilang beses ko rin siyang nakasama sa mga pelikula noon. Mabait, magaling at professional. May you rest in peace, Patrick." Si Patrick Dela Rosa ay isang dating aktor at matinee idol noong dekada 80 sa Pilipinas. Pinasok rin niya ang mundo ng politika, dating konsehal ng lungsod ng Calapan at bokal ng Sangguniang Panlalawigan ng Oriental Mindoro. Noong Abril 24, 2025, inilahad ng isang artikulo na siya ay masaya sa isang simpleng buhay matapos ang kanyang aktibidad sa showbiz. Nakilala siya bilang isang matinee idol noong 1980s at nagkaroon ng iba't ibang proyekto sa pelikula at telebisyon. Ilang taon nang nakatigil sa mainstream entertainment ang aktor at pinili ang mas tahimik na buhay sa labas ng spotlight at nanirahan sa Amerika kasama ang kanyang asawa. Mula sa pagiging modelo, kung saan siya na-discover ni Mother Lily sa Close-Up commercial, pinasok ni Patrick Dela Rosa ang mundo ng showbiz noong dekada 80 sa panahon kung kailan sumisikat ang mga matinee idol at heartthrob ng Regal Films at Viva Films. Isa siya sa mga naging pinakamakisig at pinakahinahangaang leading man ng kanyang henerasyon na madalas gumanap sa mga drama, action at romantic films. Unang nakilala si Patrick sa pamamagitan ng kanyang mga papel bilang kababata, kapareha o karibal ng mga sikat na aktres noong panahong iyon. Ang kanyang matinee idol looks, kahusayan sa pag-arte at karisma sa kamera ang nagbukas ng pinto para sa mas marami pang proyekto sa pelikula at telebisyon. Hindi naglaon, nakilala siya bilang isa sa mga versatile actors ng kanyang panahon, kayang gumanap sa seryosong drama man o sa mapangahas na action roles. Dahil dito, naging madalas siyang mapabilang sa mga pelikulang produksyon ng Regal Films at nakasama ang ilan sa mga pinakasikat na artista noong dekada 80 at 90.
Bagaman tumamlay ang kanyang career paglipas ng panahon, nanatili si Patrick Dela Rosa bilang isang respetadong pangalan sa industriya, kilala hindi lamang sa kanyang pagiging aktor kundi bilang isang magalang, propesyonal at dedikadong artista sa kanyang craft.